Tara na sa kalikasan, ihele na parang sa duyan. Lasapin ang simoy ng hangin, kungkot ay bawiin. Kumakalma ang pakiramdam, problema ay napaparam. Ikaw ay sumama na, kay Macoy Adventures sumama na. Kumakalma ang pakiramdam, problema ay napaparam. Ikaw ay sumama na, kay Macoy Adventures sumama na.
So what's up mga kuys? Nandito tayo ngayon sa Nasugbu. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Gawa ng puyat ako. Galing tayo sa yumaong anak ng kaibigan natin. Eh, condolence dun sa kaibigan ko na si Nyong. Dahil yung kanyang bunsong anak na sanggol pa, eh, kinuha na ng ating Panginoon. So, bilang magulang, eh, napakasakit nun sa atin. Eh, tatagan lang, yung tatagan mo lang dahil kung ano man ang nangyari, eh siguro Diyos lang ang makakapagsabi kung bakit nangyayari yung mga ganong bagay.
Isang bagong destinasyon, isang payapang lugar dito sa Timog Katagalugan. Perpektong spot para pagkampingan, madaming kapunuan at tanging pagaspas ng hangin lang ang iyong maririnig.
So yun na nga mga kuys, sinisimulan na natin ang pag-set up ng ating tent sa tahimik na paraan. ASMR muna tayo mga kuys.
Kasama talaga sa pagpupo.
So after mag-setup, syempre kailangan magmuni-muni at magpahinga.
Malalaki?
Sobrang lamig, guys. Lamig ng tubig. So guys, yun na nga. Kanina, pagdating namin dito, so nagluto muna ng tanghalian dahil nga mga bandang 11:30 na rin kami nakarating dito sa camp. Tapos nagluto na lang kami ng nilagang baboy. At yun na yung tinanghalian namin. Tapos natulog ng bahagya. Siguro nakatulog din ako ng mga 1.5 hour. Dahil nga wala pa tayong tulog mula kagabi. Eh, kaya pagdating ko dito, pagkatapos ko mag-set up ng tent, eh, nakatulog na ako. At hindi naman ganun kainit. Isa pa, meron tayong power station. May sasaksak natin yung ating mga mini fan na ginagamit sa ating Bluetti AC70 na pwede mo siyang gamitin hanggang magdamagan. So actually kagabi pa namin gamit yung AC70 ay talagang makunat. So sulit talaga yung ating power station na yun. Na syempre bago tayo umalis, eh, charge muna natin sa bahay. Kasi nga yung pagkakamp na to eh, wala naman talaga sa plano. Pero dahil yung ating sasakyan ay parang bahay na natin, andun na yung ating mga gamit sa pagkakamp. So, strike anywhere tayo guys. Kung saan tayo abutin at maisipan natin mag-camping, eh doon tayo pupunta. So, Ayan nga, dahil nakahiligan na natin yung pagka-camping, eh, yung ating sasakyan ay parang yun ay ating tahanan. May malay mo, sa susunod na mga araw, at maisipan na natin pumunta sa mga mas malalayong lugar at makapag-camping ng malalayo, gaya ng Norte, North Loop, Ilocos, Nueva Vizcaya, dito sa South, dito sa Batangas, or sa bandang Bicol. So hindi naman malayo yun dahil marami-rami na rin tayong campsite na mga napuntahan at mga lugar na napuntahan din. Dahil yun nga yung hilig natin na mag-camping. Dahil yun yung nakakawala ng problema natin. So, ang pagka-camping ay therapy para sa stress na nararanasan namin bilang sales people. Yun yung pangpatanggal namin ng stress. Eh, iba-iba naman ang tao para maglibang. So, sa akin, bilang salesman, yung pagka-camping yung nagiging buhan ko, pangpatanggal ko ng stress. At hindi naman tayo nabibigo sa pagka-camping.
Gonna need Grammarly to get through this job. Grammarly is an AI writing partner that helps you generate the best version of your sentence. And that's what we need to see here today. And then you know you're going to technical that and help you Grammarly rewrite it. Jones is sending the updated docs to the VP.
At syempre sa pagluluto, hands off ako dyan.
And it's in.
Marunong naman ako magluto pero hindi kasing galing ni Neneng B.
Thanks to Grammarly, every word you write helps you reach your goal.
Kaya pagdating sa camping, si Neneng B ang naka-assign sa pagluluto.
Grammarly for free.
Pagkatapos kumain, sila ay nagpahinga na. Sa ganitong kapayapang lugar ay siguradong mapapasiyesta ka.
So yon, time check mga kuys. Alas 4:30 ng hapon. Nandito pa rin kami sa Forrestville Campsite. So magkakape muna tayo dahil medyo nakatulog na tayo ng bahagya dahil sobra talagang nakakaantok dito sa lugar dahil nga sobrang mahangin at saka sobrang lilim. Hindi ganun kainit, talagang makakatulog ka. So yun, medyo kagigising-gising lang natin at nakikinig ako ng mga, kung alam niyo yung Tiya Dely na Na palabas, yung Tiya Dely na napapakinggan sa radyo ng mga year 1990s, eh madalas pagka gusto kong ma-relax din, binabalikan ko rin yung mga ganong mga pinakikinggan kasi nga para kang bumabalik sa nakaraan pagka pinakikinggan mo yun. So, kung naalala nyo yung mga batang 90s dyan, kagaya ko, eh, yun yung mga pinakikinggan ng mga lolo't lola natin pagka tanghaling tapat. So, yung tinatawag nilang siesta time pagka tanghali, na tuwing tanghali, eh, kailangan matulog ka. Dahil pag hindi ka natulog, eh, hahatawin ka ng kawayan or hindi ka lalaki, sabihin, mga ganon. So, nakakamiss yung mga ganon bagay sa part ng ating mga lola't lolo. Eh, ako wala na yung lola't lolo ko. So, yun yung mga namimiss ko nung kabataan ko. So, binabalikan lang natin para balik tanaw ba. So, nung pag umiidad ka, naiisip mo na nung mga panahon na yon wala ka pang problema, na hindi mo kailangang humanap ng tulog kasi dahil bata ka nga, eh kailangan mo matulog. Dahil alaga tayo ng ating mga lola't lolo. Ako kasi laki ako sa lola't lolo ko. Although nandiyan naman ang nanay ko at ang tatay ko, mas malapit ako sa aking mga lola't lolo.
At sumapit na ang hating gabi, oras na para maghanda ng hapunan.
Ang cellphone ng bata na
At sumapit na ang hating gabi, oras na para maghanda ng hapunan.
Ang cellphone ng bata na.
Sa buong bayan. Malawak po yung nabawasan ng mga dahil po abot ng DPW kuryente. Sa kanilang mga bahay. Wala po, ay hindi pa na, hindi ko dito sa
So good morning mga kuys. So second day natin ngayon dito sa Forrestville Campsite. So pagkagising ay magkakape muna tayo. Then kagabi, mga bandang 2:00 ng madaling araw, sobrang lamig. Dahil nga nandito lang kami sa may bandang paan ng Mount Talamitam. So nasa bandang paahan kami ng bundok. Hindi naman totally paanan, pero parang gano'n na rin. Kasi tanaw mo dito yung Mount Talamitam. At alam ko napapagitnaan to ng Pico de Loro. So sobrang lamig. Parang di mo mararanasan dito yung matamaan ng sikat ng araw kasi nga napapalibutan kami ng mga kapunuan. So sobrang lamig talaga dito. Sobrang presko. So yun, pagka naisipan niya na mag-camp dito, eh at least mag-message lang kayo dun sa page nila para makapag-advance booking kayo. Kasi alam ko kailangan at least doon kayo mag-reserve or magpapabook sa mismong page nila.
Oras na ng pag-uwi, baon ang isang masaya at di malilimutang alaala.
So yan mga kuys, time check, nasa 9 a.m. na ng umaga at nag-pack up na rin kami para makauwi rin na maaga. Pero feeling ko may dadaanan pa kaming isang mga pasyalan dyan sa may bandang Nasugbu, palabas ng Kaybiang Tunnel. So yun yung babaybayin namin mamaya. So dito na natin tatapusin ang ating bagong episode. Kaya maraming salamat sa pagsubaybay. Ingat kayo mga kuys at stay safe.
Tara na sa kalikasan, ihele na parang sa duyan. Lasapin ang simoy ng hangin, kungkotay bawiin. Kumakalma ang pakiramdam, problema ay napaparam. Ikaw ay sumama na kay Macoy Adventures, sumama na. Kumakalma ang pakiramdam, problema ay napaparam. Ikaw ay sumama na kay Macoy Adventures, sumama na.